dili gid nato mahibaw ana tong kinabuhi no mo dita magpalabi sa tong mga batasan may buntag dai sa tanan nata diri karon sa ilid sa dagat at bang mismo diri sa dialysis center diri sa Lapu-Lapu City katod ko sa akong o lamig magayo magtambay diri kadiot lang no well gauwan pa man tambay sa ta magiyaw magyaw <laughs> sorry dai sa tong tingog kay medyo napagitay gamay kuan nadakpan ta sa panahon karon nga mukalit og init og uwan so na man day bagyo mo day ning ingani atong panahon kalit rag uwan so magamping ta A ako dingi hisgot karon no uh, realization sa atong kinabuhi kay hinumduman ko sa kumag igsuon ba nang na, na sa langit karon kay hapit namang kalagkalag next week no kalagkalag -kalag na di ay so di na tong kalimta kalimtan atong mga mahal sa kinabuhi nga wala na dere's kalibutan realization lang sa kinabuhi ba ha? no sukat nga na bitaw makafeel ka nga na kay uh, mga pamilya nga mawala na sa kalibutan. No, ako duha na ko sunod yun na sila tuig nga nawa 2009 o 2010. So 2009 ang katong lalaki 9 years old pa in taon mo dito yang youngest na mo Junjun. O katong mm -hmm. akong manghud sunod na ako kasi tata ning tata so 2010 po to mm -hmm. siya nawa. Actually 10 months ra ilang gap nagsunod. So dili lalim As in, hindi na nato mahibawan ba split seconds mawa na nga tong mahal sa kinabuhi so dili lalim nga wad ang tao oh, mahal sa kinabuhi mo na nga. Usa na sa akong realization na nakaanak ko ba nga di ta magpalabi sa tumabatasan mga batasan, sa atong mga kay kitang tanan no. Padong ra din ha, padong ra ha Gani ka nang sa akong manghod na sunod na ko. Grabe ka kalit no. So katong mga nakaila nga taga-amuha din ha sa Mukya, sa Bangadil Norte nakabalo dito sila kong unsa ka kalit kay naglaag pa na siya ng hapon pagkakadlawon sa launa, gitabang siya kay buntis mato siya tapos high blood ba so taon ang bata na dalagi taon niya kawala no 7 months na to siyang buntis so kalit juga yung yung pagkawala gyud no di ginato si hibawan Umuna nga kita nga uh, napata diri sa kalibutan gitagaan patag siya sa Ginoo nga ma-enjoy bisan pa man tag mga problema lay lahi man tag uh, nga problema pero Wala, lang di lang kay ta magpadala di lang kay ta magpalabi sa tong Ong punto is kana bang dapat mature dug taas tag pasensya sa mga butang o mga panghitabo no kay tinuod dili lalim ang atong emosyon magkontrol ka sa atong emosyon no? pero wala ang ending padong ra man mga mga wala ra sa kalibutan no yeah ang magpabili nato is only ang memories kung unsa ta kung unsa tong binuhatan diri sa kalibutan unsa ta sa mga tao sa atong mga kailaw bisag di nato kaila na mahimamat nato kada adlaw so maorang man gid na ang atong ikabilin nila wala na ilain kay ano lang man ako unsa ka last nilang hibawan kung unsa ka no mawala na ka so realization jud na kay di ko makalimot no usa sa misa nga akong natinan nga nalimo ako lang ko is nalimot og kinsa to nga namatay nga naka ko og misa about anang kamatayon so pasensya na mo nga kamatayon atong topic diri kay kalagkalag namang god so kuan ana to nga yan ang pare no nga mamatay man ang tao or nga makakailangan kailangan makasaksi ta nga ay mamatay so swerte day kita mismo nakasaksi kay napatay time nga magrepent sa itong mga sala mo, no? mag magbasol sa itong mga sala o may pasaylo sa ginoo, napatay chance, no? Kay reminders, di ko noon ang kamatayon sa itong mga kaila, sa itong mga kwan, reminders na sa ito ang kitang tanan, padung kita diha. So, while gitagan patag chance sa ginoo nga, mabuhi pa, maka-enjoy pa diri sa kalibutan, o mabago pa nato ang itong mga batasan, no? Buhato na ito, kay kanang sirtita, kay, Sir kay gitagaan patag chance sa ginoo. Nagani ang uban no, sayo pa kay gikuha na. So pasalamat ta. Ah. Uh, Usa lang sana sa akong realization sad na in split seconds wala. Pwede na sa Ginoo. So ana ra. Ug unta ni sa eye sa uban nga medyo nagpalabi sa mga batasan no. Kailan ta magpalabi bisan pa man o oh, paminaw nato nga powerful, famous ta or kwartaan ta no. Kaya ang power is di raman ang fame pati kwarta uh, pati position no so power maghihapon na pero kanang tanan mawala raman na deris kalibutan raman na taman di na nato madala sa kung saan nato ka dato ka powerful ka taas ang niligabot sa langit pantay pantay mong tatanan so ta ang atong batasan nato kung uh, tarungon no dili ta magpalabi o gani mas dapat pa nga kung powerful ka kung maayo ka kahimtang mas maay gani nga mutabang pata, di ba so kana lang sa nga akong i-share karon kay gaimot-imot ka well nagulan pa diring dapita so uwan pa gid eh barko nila bay oh, nai, na nay namasol diring dapita linaw kay ang dagat karon biag lang anak lang sa nga itong topic karong adlaw kay nakalugar tao yawit yawit <laughs> amping ang tanan amping kay nay bagyo ulan ulan bye till next time salamat din sa tanang suporta ah. kay nakasahod na pagta ah. thank you thank you